Yun, good morning mga kamisri. So, joyride tayo ngayon mga kamisri. So, nakaisang pasahero na tayo galing sa amin sa 13 papunta dito sa Roma City Medical Center. Alright, so dito tayo sa gate. Mag-abang-abang tayo ng pangalawang booking natin. Sa 13 walang jeep eh. Pero dito so far, normal mga kamisri. May mga jeep dito. Yan eh, talagang jeep. Strike yata ibang mga transportasyon ngayon. Okay, alright. So magandang umaga mga kamisri. Yun, alright. So abang-abang tayo dito ng ating pasahero uli. Alright. Subukan natin pasahero ngayon, umikot ng umikot. Okay, alright. Yun mga kamisri, yung galing ng Dasma nahatid din natin. So mga 2 oras din ang ating biyahe. Matraffic lang dito sa Marcos dahil yung kanina sa dinaanan natin, merong umakyat na nawala siguro sa katinuan. Umakyat sa ano po, sa transmission line. So tatlong crane na nag-aabang sa kanya doon para maisagip siya. So ang nangyari, maraming mga motorista nga nanonood. Alright, so ako hindi na, dire-diretso na kami dahil may pasahero tayo. So dito ako pumasok sa may Marikina, sa Marikina Heights. So dito tayo mag-abang-abang ng booking mga kamistery. Mapa-delivery man yan or passenger. So dito tayo sa may ano, the private function. So napakabango. Amoy ko yung kanilang niluluto. Ang bango. So yun. Alright. So baka makakuha tayo ng booking dito kahit pa Fairview. Alright, doon ang target natin para mag-relax tayo. Alright. Yun, mga kamistery, so nandito na tayo sa Quezon City, sa Tambayan. So dahil Tom Jones tayo, mag-ano muna tayo. Long silog. Long silog po. Meron. Long silog na lang. Yun, ito butak na relax oh.
Pagod eh.
Buti pa sila. Puro ano ah.
Oo.
Gaming ano yan ah. Masama sa kalusugan yan pre ah. Nakakalimutan niya ng pag-inom ng tubig, pagkain. Yun, okay mga kamisri, isang ano tayo, delivery pala nakuha, 86 pesos.
Yun, alright. So, dahil Tom Jones tayo, dito na tayo mag-aabang ng pa-Cavite na delivery. Or kung may pasahero tayo Manila, kukunin natin mga ka-mystery. Okay, alright. Paluto muna ako ng long silog kasi Tom Jones tayo. Kanina pa tayong huling kain natin, kaninang umaga pa eh. So, dire-diretso tayo. Okay, alright. So, relax, relax pa tayo mga ka-mystery. Hindi pa kasi umiinom ng basta-basta ng tubig kasi galing tayo sa initan. So, relax muna tayo. So, malamig dito. Okay, alright. So, kahit papaano, makaapat na pasahero tayo. Alright. Ayun, mga ka-mystery. So, nasa bahay na kami. Di na tayo nakakuha ng delivery. So, dahil galing Fairview, nakakuha naman tayo ng papuntang Makating pasahero. Nasa 300 din. So, yun. Alright. So, pahinga na. Sobrang init sa maghapon. So, kakapagod. Di ba? Nakakapagod. Pagod ka ba sa school? Hindi. Hindi ba nakakapagod ang school?
Wala kami pasok.
Wala kayo pasok? Why?
Alam.
Hindi mo alam? May sakit si teacher? Primo! Nasaan ka, Primo? Oh, yun siya, oh. Primo!
Lima, pasa.
Primo! Masaya na siya, oh. Oh. Okay na siya, okay na siya. Okay. Alright, so peace, I'm out.